Yung pong penalties o mga kaparusahan doon sa mga nambully. Opo, ah, na, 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 napalakas na ho ba ito?
Mm-hmm.
Ah, di ho ba may level din yan? Opo, ng mga dapat kaharapin ng bata, minor de edad po ito, kung sakasakali, meron ba ho itong ano din, ah, bago pong pag, ah, ano, pag, ah, pag-define, sir?
Yes, uh, Manong Ted, yan po yung isang napakahalagang usapin.
Mm.
Kasi sa atin po, sa pampublikong paaralan, uh, hindi po tayo basta-basta nag-e-expel ng bata.
Mm, mm.
So, kaya nga po sa kasunod po ng I R R, nilalatag po namin naman yung polisiya natin on how to deal with the penalties.
Mm.
But uh, we have to be careful with this, Manong Ted, because we have to consult. Uh, uh, for example, mga uh, experts po natin, kasi ang, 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 ang spirito po ng batas is reformation, eh, hindi naman po punitive.
Mm. Yes, sir.
No?
Opo, opo. Mm.
So, yung bully, so while we are addressing the issue of the bullied, yung mga nabully, we would like to also address the issues of the bullies.
Mm. Mm, mm.
Kasi baka po bully sila because they are also undergoing something, no?
Hmm, opo, opo.
So, kailangan tingnan din po yun, balansehin natin.
<clears throat>
So the penalty would have to be uh, very, very objective.
Hmm. Mhm.
Uh, nang sa ganon, hindi po naman masayang din yung mga yung buhay ng mga batang bully, no?
Opo, opo.
Uh, kailangan magbago.
Opo, opo. Yu opo.
So, yun po yung mapapaliwanag ko muna sa ngayon, Manong Ted, pero we are going into that.
Opo, mm. Opo. Yung pong revised na I R R nito is, ah, effective sa pampubliko at pribadong paaralan, di po ba? Ah, hango sa balita, no? Pero tama ho ba? Eh, this is, ah, para po sa lahat, di ba?
Opo, opo, opo.
Pra- private and public schools.
Yes, yes.
Pero sa usapin ng penalty, can the private school have their own set of penalties?
Yes, uh, because the pub, private schools po may sarili silang school policy.
Mm-mm, mm-mm.
So, ang ang pagpapatupad naman po sa private school is at the minimum in so far as regulation of uh, DepEd is concerned.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm.
So, but but the private schools can implement their own policy.
Opo, opo.
Uh, uh, may mga eskwelahan po talaga na private schools that they impose the maximum penalty of expulsion.
Mm-mm. Mm.